Mayong aga sa inyong tanan-tanan.
Hello.
This is me, Tipay. Welcome back to my page. So for today's video, ari naman ta subong maluto ta sang sinabawan with iba. So for today's video, kay aga pa gani si nanay naglakat na sila sa baybay, kag sa baybay may gapanatak sang tabagak. So ang tabagak perte giga fresh, kung makita nyo sa isda, fresh from the sea ang isda naton mga palangga. Ano nga to na himuon, syempre kay bag-o pa man tabugtaw, wala lang ko dugay bugtaw na nga pilang ko da. Tapos himuson tang isda kay para makakaon na ta pamahaw. So ang himuon naton da mga palangga karon, ato na siya imbisan, kuhaon tinai, kuhaan hasang para limpyo ang aton nga isda. Before na siya naton himuson mga palangga. So ato na siya kiskisan gid siya maayo. So before na ato na siya i-fast forward lang ato nga video para hindi ta masyam-syaman. <laughs> Ang pangwaon gani sa baybay karon is panabagakan naman. So wala naman masyado pang gunuan, wala naman masyado pang pasayan. So ang season subong is panabagakan na naman. So damo gid gani gapangwa subong tabagak kag damo naman subong uga nga tabagak. Aton ra ni sabawan ang isda kay do kanami gid subong sabawan sang isda kay labi na aga pa nami gid siya subong magsabaw-sabaw ta. Kag isa pa ang isda isa ka fresh gid siya. Labi na kung ang isda bag-o gyakwa katamis gid siya sang sabaw mo. Kag tapos parisan mo pa gid sang iba, labi nang iba katamis gid nga may kaaslom-aslom to sampak gid. Ginhambal lang ko gani ni nanay nga paksyuhon na na siya dapat kay nami kay kalabas gid, pero naghambal ko sa iya nga sabawan lang ni kay kanami gid subong maghigop sang sabaw, labi na nga aga pa gid. So pagkatapos ko na himbis, ginkuhaan ko na tinai, ginkuhaan ko na hasang, ato na na siya naunawan para matinlo makuha nang iya nga dugo-dugo kag ato na i-plasta. So ang akong gani nga baby love si Tito Yadanay nag-uyat kay ako ang mahimos ang sudan namon. So ang mga tinai gani kag mga hasang ako na ginapakaon sa kuring kay ang kuring ni gabusong, gaburos ni ang kuring, nagsapot lang ni sa balay. Kay tapos isa pa naluoy ko kay may pilas ni sa ngano ang kuring man ang sakiton man ninyo ang kuring nga gapangabuhi man na sila. Dapat kung may ara kamo isatagan nyo lang kay mao na gapanakab sila kay tungod gutom sila. So nakakuha na ko gani sang iba kagina before pa ko naghimbis, before pa ko naghimos-himos ang isda, nakuha na ko dan iba para hindi na ako makadto sa amon likod balay. So ang iba lapit lang man ni sa amon kay ara laman tani likod sa likod balay. Pero kay tak-an naman ko para sa gunson, sa gunson ng ako ni obra para matapos na. So karon ato naging pangiyad ang iba mga panakot, ato naging pangiyad ang panakot lang naton bombay kag tahaw de lahas kag iba sampat na jud na siya kay lami ang sabaw karon kay katamis gid sabaw sang isda kung labas. Pagkatapos hiwa naton sang iba, hiwaon naman naton ang bombay para pagkatapos naman sang bombay hindi naton pagkiyad-kiyadon ang taw de lahas kay makaon si Inday Kali ang bata sa balay kay para hindi siya makahangan para makakaon gid sa. Pagkatapos naman naton hiwa natang mga panakot, nagdabok na ta kay para ato na nidabukan ang dalabo kay para masunod na, na naton aton nga kaldero nga one million times nga wala hinlo-hinlo basi ah, nahinloan bitaw na. So basta kahoy ang inyo nga ginagamit, amo gina ang resulta ang kaldero sa gwa kung hindi malimpyuhan is mabatok gid sa Masunog kay man kahoy man ang gingamit. So karon kay nagkapadabok na ta, plastar na naton ang kaldero kag butngan na nato tubig nga isa ka pitsil. Isa ka pitsil aton butang para makahigop ta sang sabaw nga namit, sana all namit. <laughs> Char lang. Ato na tekloban, bugulta to na ulato naton nga magbukal na siya karon. Pagkabukal na gani karon, ato na nailunod ang mga panakot. So ato na ginabrihan, ato na nailunod ang mga panakot san sina, kabo, sibuyas ang atong ipanggiyad-kiyad kagayna kag ang iba para mabukal-bukal karon. Ang pagkabukal-bukal, amo naman na paglunod sa aton nga isda. So sarad-an dali naton, hulaton naton pila ka minuto. Pagkatapos pagkakita na sang pagkabukal-bukal na, ato naman na ilunod ang isda. So abrihanan naton kay nagbukal-bukal na magid sa ato na nailunod ang isda. So sinday kali gani ari sa ako na kay gusto niya na mag-amag sa akon kay gahibi na gid sa, so ako na lang gid ginkuha kay matan-aw man siya. Sige siya gani hambal nga fish, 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 na namian abi sinday kali nga magtan-aw sa akon kung magluto kay isda ako ang ginaluto, ginatulo-tulo ya pa nga fish, fish, fish. Ito na na gani gintimplahan sang bitsin, asin kay para may sabor aton nga linuto kag pabukalon pila pabukalon naton pila ka minuto nga pabukal, duha ka bukal or isa lang ka bukal kay okay na na makaon na ta dayon.
Hello.
So nakita niyo man guro ninyo aton nga pagka aton nga ginuto kasampat gid, bukal-bukal pa lang, sabaw pa lang, saboroso na. So this is me, Tipay. Welcome back to my page. Salamat sa pagtan-aw sa video. Thank you.